Madanison ang ano ha, panahon ha, ho. Malinawon. Pambihirang pagturutambay. Mao baga? Sa probinsya ka lang sini, ho. Turutambay ka lang muna pag walang trabaho. Hulat-hulat san, oh, hulat-hulat san ano, arani san tinanom. Didi sa syudad, diri ka pwede magturutambay. Magutom ka didi. Sa probinsya, maski wara ka trabaho, kumadto ka lang sa kaging-utan. Mao baga sa bulod, mga bulod-bulod, sa mga danaw-danaw, makakuha ka sin sulihon. Kung wara ka ano, makaayo ka sin sulihon,
oh,
may isuruda ka na. Didi ho, bali. Wara ka didi sin kadtuan.
<laughs> Murot lubi, pag makatipon ka mga napulo,
Pabakal, manangko ka lang didto, oh. May sulihon ka na, may pambugas ka pa. Didi ho na haog, didi sa lugar nato, pag wara ka trabaho, ngalngal ka talaga. Iba didi ang buhay. <laughs> Susmarosep. Sa probinsya, may maagda sayo. Sa imo, mao baga, pag ur-istambay ka dun sa kararani mo, pagkaraon, agdahon ka.
Mapainom sa imo.
May mapainom pa. Didi, di niya po niya. Diri ka didi agdahon. Paibugan ka pa ugang didi.
Kun diri ko ini naaraman sa Manila, diri man ako didi, wara man ako didi.
Yan ang trabaho mo ngayon.
Ha?
Maasahan mo ang trabaho mo.
Atog danison an mga tawo na diri nakaharayo sa probinsya nira. Kay maski diri ka didto mayaman, mabubuhay ka sin danis. Didi na haog, didi sa insasabi Manila. Magutom ka didi pag wara ka trabaho semana. Baa.
Uli sa probinsya.
Makahimo ka na sin diri mo danis. Bali, magrulagalag ka didi. Maghapon, luya ka. Probinsya, maski mag-uli ka gab-i na, makauli ka, wara ka sin intindihon na mga daragko na imbabayadan. Uli niya po na didi. Bayadan mo didi kuryente, tubig, wifi. Mao baga?
Oo.
Kun wara ka pa sadiri na balay, maupa ka pa. Isus, na pasakit.
Wara na ako dang pangupahan.
Maski may trabaho ka didi, pirmi ka man gihapon nagtitios. In papanigo-nigo lang bagan income. Isus, pagal. Kababayad mo pa lang, may bayadan na naman. Buli niya po niya na buhay didi sa ano, syudad, wara sin katrangkiluhan. Pirmi ka man ngunta malinid. Mahamot-hamot ka pa, pero, ay, ano man yung nalinid. Grabe ugang babayada. Sa probinsya, maski mauro-anghot ka, wara ka sin babayadan na daragko. Pira man an 1,000 didto? Magbayad ka didto 1,000 sa kuryente, ba, dako na yaon.
May pangutang didto.
Didi, an 1,000. Sus.
Wala man yung pakadtuan, 1,000 didi.
Mangutang ka dito sin 10,000, sakiton ka makakuha.
Oo.
Ha?
10,000 sa probinsya mangutang ka, sakit ka na sao.
10,000 mo, sakiton.
Didi na ha.
Yung 30, makautang ka.
20, 30, 50, madali yung utang, oh. Pag ikaw may trabaho. Ay, buli ni Apo na nakababayad naman. Ato, mapagal didi. Pirmi ka lamang, pirmi ka man utay, maano, malinig, mapurma, mahamot. Ay, buli ni Apo niya. Pero grabe na kulog san ulo kaiisip sin kababayad sin utang.